Naninindigan si Congressman Arnie Teves na hindi pa rin siya uuwi ng Pilipinas, lalo't may dalawang opisyal daw ang gusto siyang ipapatay. May apela naman ng kongresista kay Pangulong Bongbong Marcos. Nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide.
Sa gitna ng mga akusasyon laban sa kanya, nagpaunlak ng panayam sa media si Negros Oriental Congressman Arnie Teves para depensahan ang sarili. Kabilang sa mga ibinabatong isyu sa kanya ang serye ng mga patayan sa probinsya. Dawit din umano ang kongresista sa iligal na pagpapatakbo ng e-sabong. Ang lahat ng yan, lumutang sa ilang araw na pagdinig ng Senado tungkol sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Buwelta ni Teves.
Walang katotohanan yan. Itong si Fritz Diaz, ang daming sinasabi.
Pinabulaanan din ni Teves ang naging paratang ni NBI Central Visayas Director Renan Augustus Oliva na pinuntahan siya ni Teves at nagbantang kakasuhan dahil sa pangre-raid sa e-sabong cockpit ng kongresista.
I never threatened him. I never threatened him. Kung totoo ko siyang trineten, kung may recording siya, ilabas niya. Ganun lang naman kasimple yun eh.
Bagamat aminado si Teves na nagpatakbo siya ng e-sabong noon, itinigil na raw niya ang operasyong ito. Pinagdidiskitahan lang daw siya ng ilang opisyal na hindi na niya pinangalanan.
Meron akong alam na mga opisyal na gusto magpatakbo ng, gusto masolo yung e-sabong kasama ang isang jueteng lord. So, iniisip nila na kumbaga parang sagabal ako sa kanila.
Dagdag pa ni Teves, may dalawang taong gusto siyang itumba. Ito raw ang dahilan kung bakit hindi pa rin niya magawang umuwi sa kabila ng mga panawagan sa kanya. Ayaw naman pangalanan ng kongresista kung sino ang gustong magpapatay sa kanya.
Hindi kasi ako pwede magsalita dito dahil pwede akong malibel. Kung sa Senado sana, nasabi ko to lahat eh, kung pinagbigyan nila ako na, I mean, hindi pinagbigyan, kung tinuloy nila yung sa kanilang imbitasyon.
Panawagan niya ngayon, makausap sa telepono si Pangulong Bongbong Marcos. Nangangamba kasi ang kongresistang kumbinsido si Pangulong Marcos na siya ang nasa likod ng mga patayan sa Negros.
Sana mapaabot nyo rin kay Sir BBM, sana talaga makapag-usap kami. Kanina, inulit ko na naman. Sana makatawag ako sa telepono ng tao niya. Malungkot din ako dahil <clears throat> napapaniwala nila yung Pangulo sa mga impormasyon nila na Na ako na yung talaga yung mastermind. Pero kung makita sana ni Pangulo lahat, tingin ko makikita niyo yung katotohanan.
Ayaw naman ng patulan ni Justice Secretary Boying Remulla ang mga pinagsasabi ni Teves.
Salamat sa inyo. Sana mapaabot niyo rin kayo pinsan niya na kaibigan ko rin.
Sa ngayon, inaasikaso na raw ng DOJ ang pagtatalaga kay Teves bilang terorista.
Sana makausap.
Nanindigan si Remulla, pasok sa anti-terror law ang pagiging mastermind ni Teves sa pagpatay kay Governor Degamo.
Yung nagpapapatay, yung nagre-recruit ng taong pumatay, yung mga gumagastos sa pera para magpapatay, yung bumibili ng mga baril para magpapatay, yung ang tao ay natatakot dahil sa nangyayari, ang pananakot na nangyayari, ang takot na isipan ng tao sa isang lugar, yan, mga bagay yan na naroon sa anti-terror law.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5.